Tuhod ito. Ha?
Good morning po, sir.
Good morning. Ano nangyari sa'yo? Ba't?
Ano po, nung nung last two weeks ago pa po.
Tingnan to. Two weeks ago. Ano ginawa mo?
Opo. Nung pagbangon ko po, sala po yung para po may nag-pop.
Yun yung sinasabi ko eh. Marami na ako sample nito eh. Tumayo ka lang sa higaan, parang ganon.
Opo.
Tapos may nag-pop na. Hindi mo na mailakad.
Mm. Tas hindi na.
Sabi ko sa inyo, pag mga ganong insidente lang, ganon-ganon ninyo lang oh. Hindi ka nanonood sa akin eh, sayang.
Mm.
Hindi ka naabot sana rito. Niyayanig lang yan. Nangyari na kasi sa akin yan eh. Ito yung example na oh, ito, patunay. Tumayo lang ako sa... Para bang nabitin ako sa kama, parang nai parang iganon ko yung paa ko ng... Parang gusto niyan tumuloy kaso nabitin, lumagitik. Eh pagtayo ko sa higaan, ba, parang hindi ko maidiin ng todo.
Mm.
Niyanig ko lang ng gano'n, no?
Yun.
Tapos na.
Buhat namin yan eh.
Eh syempre, hindi siya makalakad eh.
At saka ayaw niya ng mahawakan ng gano'n, ah.
Mahawak.
Sobrang sakit.
Sigaw na sa sakit.
Sobrang sakit, sigaw na siya sa sakit.
Kita mo? Tamo, M R I agad to. Magkano ginastos ka agad nito?
Mm.
Very simple problem lang. Gagastos ka kagad ng siyam na libo pataas. Di ba? Samantalang, pang, nung araw lang na yun.
Sana nga dadalhin namin eh.
Oh, sana dadalhin namin sana nung araw
Useless kasi to eh.
O nung araw na yun, kaya lang hindi niya kaya.
na yon. Sabi baka hindi niya kaya,
Sobrang sakit talaga.
Sa sakit talaga, oo.
hindi kayang ibiyahe.
Eh, ang layo namin.
Kasi ito, magandang, maganda to kaso, pero sa ganong kaso, wala to. Sayang lang yung pera nyo. Sayang lang yung pera. Sayang lang yung pera. Ang laki. Maganda eh. Kasi hindi naman siya na na-swim lang sa motor, hindi naman siya na bagsakan ng mga troso.
Mm.
Galing sa kakahiga.
Galing ka lang sa higa. Hindi, na-twist lang ng konti yan. Yung M R I, the best yung M R I, pero dapat nasa way. Kumbaga, may yung paglalaanan nyo ng pera, kailangan malaking ano. Nakahiga ka lang, hindi ka na, hindi mo maputol yan, hindi na. Okay, periarticular joint effusion, synovial cyst. Okay. Ito may ano. Siguro yung umipot, umip, umipot, sorry. Itong synovial cyst, the lateral femoral. Lateral femoral, ano yung lateral femoral? Ito yung femur, dito ang lateral. Yan, meron kang synovial cyst dyan, condyle with the right knee, lateral. So, ganun, may mahina ang pain toleration.
Opo.
Sige, dahan. Kanina, tinulungan ka pa eh.
Hirap na hirap na yung pagbaba ng hagdan.
Eh wala, hindi niya may ganun eh.
Oo, yung 'pag hindi niya mai-bend.
Eh, wala.
Hindi niya may ganun.
Usong yan namin, nag antimano, dala namin sa x-ray ko sa kasi dapat pupunta na kami dito.
Hindi po maisagad.
Eh, hindi niya kaya.
Matatagtag sa biyahe.
Matatagtag sa biyahe, hindi daw niya kaya. Sabi ko, sige, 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 ipon muna natin, palipasin muna natin one week, two weeks bago.
Yan o, namaga oh.
Mhm.
Yeah.
Pinalipas nyo pa na. Kung nung araw na lang yun. Sus.
Ah, okey na. Eh, kasi minsan may napapanood kami pagka mas
Para... Hindi kasi hindi naman siya ano. Hindi naman siya
Hindi naman injury,
Ay, fracture, hindi,
nag-basketball.
oo.
hindi.
Hindi naman, kumbaga, lumi-, lumihis lang yung synovial cyst niya. Baka yun lang umipit.
Hmm.
Yayanigin lang natin yun. Napakadali. Kasi pagka nakapag-ipon na ng pamamaga, ito naman yung difference ng mga nanggaling sa basketball.
Hmm.
O, o kaya, nasemplang sa bike, nasemplang sa motor. Pero ito kasi nakahiga lang siya, talagang automatic. Very less yung ano, very less yung madadamage. Pero kung ngayon nga, may mga may mga cyst kayo sa loob, malamang umipit yun, tumulak yun dito. Dito, lateral lang nakalagay. Ito ang lateral. Malamang umipit yun dito. Siyempre, may karugtungan yun. Magre-react yung pinakadulo noon, tsaka yung, basta yung buong ano niya, magre-react. Ngayon, siyempre, masasaktan siya. Ayaw niya idiin. Ah, masakit eh.
Ayaw.
Huwag kang dumiin, humiga ka ulit. Yanig-yanigin mo ng ganun. Huwag kang, huwag kang dumiin. Sabi nga sa inyo, humiga lang kayong diretso. Isipa nyo. Isipa nyo.
Di sa
Tigasan nyo lang ito. Oh. Yan lang, sisipa nyo lang yan.
Sa susunod alam na.
Kasi, nakita nyo, nakapunta nga kayo ng, naisalang nga kayo sa M R I.
Hmm.
Bakit hindi ka?
Naka one week pa siya bago magpa-M R I.
Kaya nga, eh, nakita nyo, lumabas, puro intact.
Hmm.
Ayun lang, lumabas dyan, may synovial cyst dito sa lateral femoral. Tsaka, less na less yung madadamage. Galing ka sa higaan, hindi ka naman nalaglag sa hagdan or sa second floor. Or natapilok man lang, nakatapak ng paa. Nanlalamig si sir, yo.
Okey na ang loob niya.
<laughs> Sobrang lamig, mahina loob nito.
Sa sakit.
Pengi pa konti, Roy.
Kaya
Lamasin pa natin ng konti. Hindi naman siya. Bakit sabi nyo, nasasaktan siya pag inihipo? Eh, ba't ako? Tignan nyo yung daliri ko, buma.
Nung
Nung unang nung nung
Hmm.
unang first two two days ano, hanggang two days, three days
first at second, ah, ta's
Oo.
gano'n siya.
pasingga-singga siya.
Oo, nung isa nung Sabado, Satur
Nung Sunday 'di ba ga
Paano ka ba bumaba?
Saturday, Sun
Eh, naunang pa ganun o pa ganun ka?
Pa dito po.
Pa ganun, okay.
Ito po una.
O, tingnan mo. Eh, anong lateral dito eh. Pagbaba niya ng ganun, umipit doon. Aray! Tatadyakan ko lang dito yan, oh. O, dito sa ilalim, tsaka to. Ganun lang yan.
Pinagbawal nga ng doktor na maglakad, eh, na malayo.
Habang buhay na lang ba tayong ganun, mag, ay, hindi tayo makapaglakad ng ano, malayo.
Kaya sabi ko, "Anak, tayo doon."
Dahil ang doktor lang nadala na.
Napatiyempo na. Dapat masakit ang kanyang balikat, sabi ko para yung isang ano.
Napatiyempo namang sala sumakit sa eh.
Ayan, oh, kita mo, namagana eh.
Mhm.
Wala na, namaga. Pero, magkaganon pa man, maayos natin yan.
Mm.
Pero siyempre, huwag ka na muna mag-expect na zero zero kagad eh. Namamagana yung tuhod mo eh. Hihina na yan. Pag humina na yan, dire-diretso na yan. Di ba hindi niya ganong halos may tukod?
Hindi talaga.
Mm.
Hindi niya, di ba?
Sakit.
Hindi.
Oo.
Hindi yan masakit. Kaso ang lamig nung ano ni sir. <laughs> Hinawakan ko dito, hindi gano'n. Ito, ang lamig eh. Kahit hinaplusan ko na ng foam, ang lamig pa rin eh. Relax ka lang.
Huwag mo na tingin.
Hmm, dito lang. Hindi na masakit yan. Maniwala ka. Nasa takot mo lang, nasa isip mo lang yung takot. Nasa isip mo lang yung takot eh. Mm. Ganito yung sinabi ko sa'yo, di ba? Sa, sana hindi na maulit ha. In case, in, in case na mangyari ulit, sa higaan ka lang. Tigasan mo lang to, oh. Tigasan pataas. Oh, sipa mo. Ganun lang. Dalawang sunod lang. Ah, hindi, hindi mo na kailangan magpa-hospital. Relax lang. Hmm, makakalakad na to. Oh, nasaktan ka ba?
Sakit.
Asan na yung ano niya? Makakalakad na to. Ipitil na muna natin, nanlalamig si sir. <laughs> Hindi, may tao talagang ganito. Yung mahina ang pain toleration, iba-iba tayo ng ano. Yung... Okay. Tignan natin. Okay. Lakad. Hmm. Kanina hindi niya matupi, di ba?
Dali ko to ah.
Kunin mo na lang yung number.
Hmm.
Oo, meron.
Oh.
Ano papalitan mo na?
Hindi naman agad ano eh.
Tama, hindi, at least na ano na ano, na kasi 'pag nahakbang ako
Pero naibsan.
Kanina di ba pag tumatayo siya nakaganon?
Ah. Oo. Oo.
Oo, eh, kasi mukha mo sana
Ngayon.
Wala na, ganun mo yan, idol. Idol, liga, ganun ka. Huwag ka na matakot, sus. Ilipat ko yung paa mo sa balakang mo eh.
Ano?
<laughs> Wala na yan.
Kaya na ano ko na.
Okey na.
Naramdaman mo yung umusog. Yun lang yun, napakasimple lang yan sa totoo lang. Nagtaka lang ako sa inyo na M R I nyo pa eh. Eh layo pa na.